Larawan ng ilang senador ang isa sa mga tinaguriang boss umano ng Pogo. Narito ang report. Lumulutang ngayon ang pangalan ni Huang Ziyang kung saan ibinahagi ni Senator Sherwin Gatchalian ang ilang impormasyon tungkol dito, partikular na ang papel umano niya sa pagpapatakbo ng Pogo sa bansa, pati ang connection umano niya kay Alice Guo nakalkal na rin.
Ang very sure ako, kasama siya sa mga money laundering organized crime. Itong taong to may limang passport to, kaya nakakaikot to ng maluwag eh. No? Pwede siyang pumunta Europe, pwede siyang pumunta anywhere, no? Pwede siyang umikot. At nabalitaan namin na nasa Hong Kong siya ngayon. Si Huang Ziyang kasi nakita namin sa maraming dokumento eh. Number one, nakita namin siya doon sa, you remember yung raid sa Sun Valley, sa Fontana slash Sun Valley? Andun yung pangalan niya sa incorporation papers ng Sun Valley. Tapos nag-appear ulit doon sa Bamban Pogo Hub, particularly sa Baofu. At obviously, malaki yung kanyang ginawa, no? Ganyan kanyang papel doon sa pagtakas nila Alice Guo at yung grupo nila sa Malaysia, no? Hindi ko pa masabi ngayon kung siya yung pinaka-big boss, no? But so far, boss siya. At so far, nakikita namin involved siya dito sa tatlong Pogo Hub nito.
Ayon kay Gatchalian, posibleng hindi magsalita si Guo sa susunod na pagdinig sa Senado. Pero matibay naman daw ang mga ebidensyang hawak nila na pinapatatag pa ng mga nakalap na dokumento. May natanggap naman na impormasyon ang Presidential Anti-Organized Crime Commission base sa mga testigo na may mga inilibing umano na foreign nationals na pinatay umano sa Porac Pogo Hub. Kinukumpirma pa nilang mabuti ang mga detalye ng naturang impormasyon pero hihilingin nila ang permiso ng korte sa gagawing hakbang.
Para ma-exhume yung mga bodies kung meron man doon sa mga tinuro nilang sites. Nakipag-coordinate tayo sa different embassies, Chinese embassy, Vietnamese embassy. Meron sila mga list ng mga missing persons, foreign nationals. And doon namin ibabangga kung sakali mang may makuha kaming mga bodies o mga remains doon sa mga grave sites na yon.
Nang tinanong naman si Cruz hinggil kay Huang Ziyang,
Si Huang Ziyang, pinaila namin yan ng qualified trafficking and money laundering. And ang Siya talaga yung partner ni Alice Guo. Isa sa mga partners ni Alice Guo. And si Huang Ziyang din, yan yung isa sa mga tumulong kay Alice Guo para nung nasa labas na siya, nung nasa
Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sinabing alam na raw nila ang pag-o-offer ng pera umano ni Guo para sa proteksyon. Matatanda ang may ganito ring impormasyon si dating Senador Panfilo Lacson na umano'y may alok si Guo.
Yung sinasabi kasi ni Senator Lacson, pinapursue na namin yan dati pa. We were aware that there's more to it. I guess it will be in the billions. Marami siyang support eh, na talagang, ewan ko kung saan nanggagaling yan.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.